ko, uh, isa po akong vlogger na kapatid. Si ano po, Dialka. Uh, sa Fortuna. Opo. Si Fortuna may ari po ng atin. Opo. Namimigay po kami talagang sila pa sa iba-ibang mga lokal. Sana makatulong. So, di ba kilala mo Owan? Po. Opo, si Owan. Kilala ko po si Owan. Ayan po siya na si Owan. Sige, po kay Katia ka. Galing po sa amin, ah, ah mm, nag-comment lang po, nag-comment. Mm -hmm. Isang vlogger po, vlogger. I-follow nyo po, Ryan. Kilala kapatid, po siya, kilala po siya sa ibang lugar. Sabihin ko na po kapatid ko po, po yun. dito sa Fortuna. Kapatid niyo po si Kadialka? Princess. Princess? Opo, opo. opo. <laughs> Galing po kami ng lokal ng Masantol. Masantol, Pampang. Ako. Opo para po sa ating mga puno ng mga kapatid ay sa po ah at nakasakal eh paki-follow na rin po sa picture po para makita niyo rin po Keni ngarap kapilya para makita rin po ng ibang kapatid sa ibang lugar ay po ayo na po O, Oh, Santa Cena nga daw po. Ayun na, doon oh. Pwede pong pumasok doon. Ayun yung ibang kapatid oh. Ah. Kay dito lang sa labas. Sulat rin ka.